Alam niyo naman po yan, no? Na mula noon sinasabi nilang pro-China ako. I am not pro-China. Ako po ay pro Cagayan. What is best for my province is what I'm all for. No, wini-welcome ko lang po because I do not have any enemy. Ako po ay sumusuporta lang.
Gov, may balita po tayong natanggap na dumadami daw yung mga Chinese student dyan po sa mga kolehiyo at universidad dyan sa Cagayan. Ano ho ba? Gaano ho ba ito katotoo?
Well, totoo po yan, no? Totoo po yan na dumami sila kasi after pandemic naman, nag-open ang China, nag-open din tayo. At ito naman po ay programa ng CHED, no? By Secretary Popoy de Vera. No, at nag-respond naman yung ating mga higher education institutions dito dahil apat-apat ang kwan namin dito, ang malalaking at matitinong mga universidad dito. We have the University of St. Louis, University of St. Paul, St. Paul University. We have the University of Cagayan Valley, and of course the State University ng Cagayan. So ito po ay isang programa na kami naman po ang tumutulong. Pero exaggerated po kasi yung mga figures. So, sabi nilang 5,000, that is not true po. 473 as of yesterday po ang count namin. No? Kasi iisa lang po yung mga Chinese kwan pa dito, isang universidad pa lang. The St. Paul University pa lang sila naka-enroll. No, but we have a lot of nationalities po dito. May Indonesian kami, meron din po mga Indians, no? May mga Africans din po dito. No, dahil maganda po ang aming mga kwan dito. Meron kami dalawang medical school. No, meron din kaming nursing schools dito. Meron din kaming accountancy, civil engineering. At we are producing top-notchers po sa national. Kaya it has become very attractive. And furthermore, yung programa ng internationalization, no, is part of the CHED for a university daw to become autonomous. That is why yung apat na university dito are also applying for the internationalization program of CHED. No? And that is why hindi ho surprising sa amin yun. But kami po ang host lang. We are the host province and the host city. And we saw to it na maganda ang nakikita ng ating mga banyaga na nandito, especially the students. And yes, these are very young ones. And meron din po ako certification coming from the police na since they were here 3 years ago, wala namang mga complaints against them.
Wala ring complaint ang mga banyaga dito against mga Filipinos na nandito. So maganda po, no? And they have really helped our local economy dito. Kaya nga po, ang sama-sama dahil ang nakikita ko, ginagawa na na kung ano-anong call, pati sinasabi nila na nagbabayad daw yung mga Chinese ng 2 million at kahit hindi na papasok, that is so unfair po dahil quality education po ang pinaglalaban namin dito. Wala akong diploma mill dito.
Pero dapat ang mahalaga sigurong matingnan ng karamihan kung itong mga Chinese students eh, legal naman po pumasok dito sa ating bansa, dumaan naman po sila sa tamang proseso. Tama ba, Gov?
Well, ang gatekeeper kasi niyan is immigration. Tanungin niyo sa kanila. No? Kasi kukuha naman niya ng student visa eh. Isa pa, yung HEI na tumanggap sa kanila, I'm sure they have their own way. No, ayoko naman po sabihin they are threat because I do not see anything. And it is up to our intelligence community to say that. Nandito po ang regional office ng Kwan, ng NICA. Andito rin po ang regional office ng PNP, provincial office ng PNP. At andito rin po ang tatlo-tatlo po ang aming battalions dito and one brigade ng Army. Ang nadidiscuss po talaga dito is of course our problem sa insurgency na halos wala na, criminality, drugs. Yan po yung dinidiscuss namin sa peace and order and other related crimes. But wala akong na-discuss na threat coming from any Chinese student or Chinese groups dito po.
Eh, ganun pala, Gov. Eh, bakit sinisingle out o baka baga kayo pa ang mainit na tinututukan ngayon dyan sa Cagayan? Na sa katunayan, may mga plano ding kayo pa imbestigahan. Ano bang nasa likod sa tingin po ninyo nito?
Alam niyo naman po yan, no? Na mula noon sinasabi nilang pro-China ako. I am not pro-China. Ako po ay pro-Cagayan. What is best for my province is what I vote for. No, wini-welcome ko lang po because I do not have any enemy. Ako po ay sumusuporta lang sa sinasabi ng ating presidente at ginawa ng ating presidente. No, na we are a friend to all and foe to none. Wala tayong kalaban.